Sa ikaapat na araw ng transport strike ng iba't ibang grupo, may ilang pa ring apektadong commuter pero nakahanda naman ang libreng sakay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. May live report ang ating kasamang si Joshua Garcia. Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, tama ka dyan. Uh, meron pa rin natin mga ka-R S P ang uh, naapektuhan ng sinasagawang tigil pasada ng ilang transport group kung saan ngayon na nga ang ikaapat na araw. Pero mangilan-ngilan na lamang dahil karamihan sa mga tsuper ay balik pasada na. Audrey, kwento ni Melanie na taga Bulacan, ikatlong araw pa lang niya na nagko-commute dito sa Metro Manila. Pero hindi niya inakala na pahirapan pala sumakay ng jeep, lalo't nabalitaan niya na may transport strike.
Ah, yung first day ko, okay naman. Pero yung kahapon, nahirapan ako kasi <laughs> walang dumadaan na Divisoria, <laughs> so nagtaxi ako. Sobrang apektado, lalo na bawal akong malate doon sa pinupuntahan ko.
Audrey, pero dito sa Santa Mesa, Manila, napansin natin na bumabiyahe na ang karamihan sa mga jeep. At hindi lang uh, ngayong umaga para kumuha ng panggastos, pero tuloy balik pasada na. Dahil ani na, walang mangyayari sa hanap buhay nila kung uunahin nila ang kilos protesta.
Eh, paano wala makakain? Wala panggastos yung mga anak, pambaon, walang pambaon mga anak sa eskwela.
No.
Hindi pwede sumabay sa ano, marami ang araw.
Gaya ng mga pangangailangan ng mga sa school ng mga estudyante, mm. pang araw-araw, pambiling gamot, bayad sa utang. Siyempre may mga obligasyon na dapat ano yun eh, harapin.
Opo, tama po.
Eh kung hihinto kami, saan kami kukuha nun?
Samantala, Audrey, patuloy ang Oplan libreng sakay ng lokal na pamahalaan ng Maynila, katuwang ang Manila D R R M O, Manila Police District o M P D, Manila Traffic and Parking Bureau M T P B at M M D A. At uh, sa ngayon, Audrey, sa mga oras na ito, nandito tayo nakatayo sa Santa Mesa area at uh, nandito tayo sa may kanto sa kalsada. Sa kaliwa ko, yung papuntang Cubao, Quezon City, at yung dun naman sa kanan ko ay yung papunta ng uh, Divisoria, Manila. At nananatili namang uh, normal ang sitwasyon ng mga mananakay dito na naghihintay ng mga sasakyan. At uh, meron kaunti o bahagyang build-up ng mga pasahero, pero hindi ito dahil sa shortage o kakulangan ng masasakyan dahil nga sa transport strike, pero dahil sa punuan na nga yung mga dumadaan dito ng jeep dahil sa rush hour. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.